Yan guys. Gumagawa po kami ng ano, ng daanan. Kasi yung daanan namin doon, sinarado na eh. Yan.
Hmm.
Yan yung kasama namin.
Hello mga idol.
Yan o.
Uy, papa ko.
Say hi!
Hi.
Yan. Kawawa naman o. Para lang makagawa kami ng daanan. Papunta yung, papunta yung palabasan doon o. Anong ginagawa mo pa?
Naghukay ng saging para ilipat doon sa kabila kasi gawin ng daanan to.
Bakit? Ah, sinaran kasi yung daanan eh.
Wala eh. Oo eh.
Tiis-tiis lang muna. Siyay! Nang!
Kita mo ito. Ito.
Ito yung daanan namin, no, yung sinarhan.
Yun. Ito yung daanan namin. Unahan. Yun. Hindi na kami dito makakadaan. Kasi may ano na. May tulay. Yun. Yun, balik na tayo doon at nag, ano. Ay, nako. Yun guys. Inaano ni Papa yung saging. May daanan na kami. Laki ni Papa oh.
Yan. Grabe. Lah. Nabunot ni Papa. Yun, wala na. Ginagawa na namin ano. Doon.
Yan guys. Dito guys oh. Diyan, papunta dyan. Dun. Papunta dun. Yan. Gagawa dito. Ito naman ginagawa ng ano ng kuryente nila angkol. Para hindi kasi yung doon kuryente nag eh, ano na.
Kaya pa to, kaya. Hmm.
Hmm. Yan si Papa. Grabe ng pawis ni Papa na oh. Yan. Ang init ng panahon.
Sino po may hindi magpunsa dyan? Ng pan- panambak. Wala. Wala tayong magawa, hindi sa atin yung lupa na dinadaanan. Yan talaga. Ang buhay ng tao.
Yan. Tiis-tiis. Pag nagawa na to eh. Dito na lang tayo dadaan. Yan guys. Yan yung gagawa muna tayo ng daanan.
Ini bayar?
Para ano. Yan oh. Yan yung mga sinako na may ano. Para kahit tatlo lang dito yun. Kahit tatlo lang dito okay na yan. Para may daanan na. Yan. Ngayon, ano, tapos na yung daanan natin dito. Yan na. Yan. Pero, umano, lumalabas yung ano, yung ito. Yan. Kaya hinakot namin ng bato para mas lalong magtibay. Yan o, naglalabasan no. Yan. Doon tayo hahakot, doon. Doon, doon tayo hahakot ng mga bato.
Yan. Mga bato. Ayun si Papa. Hmm.
Yun, si Papa. Lapit na matapos yung daanan. Yung pawis na pawis ako. Sa pag ano ko ng pala, pag hakot ko ng bato. Yan, dito kami lahat. Sila Papa. Yan. Yan o. Si Tatay, si Tatay, si Papa, at si Bayaw, si Ate at si Ate G M. Yan, si Bayaw din din yung nagpapala.
Yan si Papa. Oh. Huma, ano, inano niya yung baga, yung bato. Yan. Yan. Inano niya ng yung bato. Yun.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang
Yan. Yun yung ano, nahakot ng bato. Doon sila, yun sila. Doon sila. Yun. Doon sila. Yan. Waki! Nang! Yan. Kaya mo yan. Yun sila. Yun. Lumalakad papunta dito. Pawis na pawis ako ah. Yun. Yun sila. Yun. Sila Papa. Grabe. Ang bibigat, ang lalaki naman ng bato. Puro malaki. Walang maliit. Yan oh. Ang laki. Tapos, buhat pa nila.
Pali-pali.
Pali-pali. Yun. Yun si Papa oh. Hubad kapat damit. Hubad kat damit. <laughs>
Kaya dako?
Yan.
Ay. Buhat muna ng mga bato-bato, idol. Tambak namin sa mga daanan namin.
Oh my God!
Grabe pawis oh.
Oh, balik rin.
Wow! <laughs> Yun. Hmm. Yun. Sama tayo sa kanya para para maano tayo, natin yung kung saan nila nilalagay yung mga bato.
Kung saan nila nilalagay yung bato. Kasi, baka ano, yan o, ganyan maghawak si Papa ng ano, ng balde.
Pa dito. Yan. Para maglawak yung ano.
Sinarado kasi yung daanan namin.
Yan o, sarado yung daanan namin doon. Kaya dito na lang kami dumadaan. Kahit, kahit tricycle, pwede na dito dumaan. Kasi, oo nga, maliit pa. Pero yung motor na lang, motor lang yung pwede dito. Dito nga, pinaparking yung mga motor. Pero ay Papa doon, pasok talaga doon. Minsan ay Papa, paggabi.
Paggabi, pa, pinapasok ni Papa yung motor niya doon. Pero yung motor niya, ayan oh. Yan, yung motor niya. Para, kasi, ano pa naman, di naman, di pa naman madilim.
Kapag madilim, pinapasok niya. Yan o. Ang lalaki pa naman ng bato. Wow! Lakas ah! Na all!
Anong nangyari sa'yo?
Hmm? Bilis, bilis magpala ni Dindin. Ni Bayaw Dindin. Ang init, ang init ng panahon. Yan. Ang init. Mangingitim kami nito. Kasi sobrang init ng panahon. Yung pawis ng si Dindin at saka si Papa. Grabe yung pawis. Yan o, grabe yung mga bato. Yan.
Yun.
Kaya kung sino yung may gusto na mag-sponsor dyan ng panambak, Ano po kami? Kaya kulang po yung panambak namin. Mahirap yung parinta. Sinta.
At saka wala kaming pera. Kaya kung sinong mag gustong mag-sponsor dyan para maano yung daanan namin dito para matambakan, para magluwag.
Ayun po yung dati naming dinadaanan.
Ayun.
Ayun. Ayun, kaso sinara ng may-ari.
Yung ano kasi ang ayun. Doon yung dating naming daanan. Diyan. Diyan. Tapos doon.
Kaya ito yung ginawa naming daanan.
Para makadaan kami sa daan yung mga motor namin.
Para makadaan na dito yung tricycle. Para pwede na ang pasukin yung mga motor dito. Yan, ang liit pa kasi ng daanan. Kaya motor lang muna yung pwede. At saka nag, nagtutulungan kami dito na mga, mga nasa loob na ano, ng mga bahay. Nagtutulungan kami dito na umano ng bato para makadaan kami dito lahat. Yan. Yan. Dito namin nilalagay yung mga bato para may da, para para makadaan yung motor namin at saka sa, sa ano namin yung taga doon. Ito yung, ito yung dating naming daanan pero sinara na. Yan. Sinara na kasi para ewan ko kung bakit sinara.
Ayan po dating daanan namin.
Ayan yung dating daanan namin.
At saka yan yung bahay po namin. Hindi pa tapos.
Yan po.
Inuna po, inuna muna namin yung daanan para may daanan yung ibang tao. Kasi ito sinara ng may-ari. Dapat panambak sana yon. Ayun, dito lang muna.
Yan yung bahay namin. Kahit maliit yan. Mga, maano yan ng mga bisita. Maano to sa mga bisita kahit maliit yan. Yan. Ito din yung mga, ito din yung mga pananim namin. Yan. Yung mga pananim. Yan o. Oh. Ito yung iba. Ito yung iba. Yan. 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 Balik na tayo sa ano, doon sa mga bato. Yan kasi yung dating daanan namin. Pero sinara ng may, may nag-ari.
Kaya yun, dito na lang kami dumadaan. Dito kami nagsimula, oh. Umakot kami dito ng
Ito, tinambakan muna namin mga ano, ng graba. Ito, dito kami kumuha.
dyan. Ang dumi-dumi nga. Ang dumi-dumi nga nila Papa nun. Kaya yun.
Umuulan, nag, ano sila.
Kaya pag umulan yan, naglabasan yung mga ano.
Yung mga bato. Yan. Baka dun ano nga sta, para malaki na yung daanan. Dito naman dumadaan yung kapitbahay namin. Diyan, dito dumadaan sa kabila. Papunta dun. Yan. Ayun yung bahay nila. Yan. Kaya ano dito sila ano umano din. Diyan sila dumadaan. Kaya kapag may oras kami, dito kami pumupunta. Kung walang oras pala. Kung ah? Kung may kung may oras kami na humakot ng ng bato, dito kami. Pero kapag wala, kapag busy kami, doon muna kami. Tapos yung mga kapitbahay na lang namin yung gumagawa dito o naghahakot. Mga kapitbahay o mga taga ano, yung mga taga doon din sa amin sa loob.
Yun. Pero kung sino dyan gusto pong mag-sponsor po dyan para mag-ano po dito ng, ng bato dito. Salamat na lang po sa mag magsusponsor dito. Salamat po. And salamat po sa mga subscriber ni, ni PHYTON'S T V. Thank you po. Yan po. Si ate din yung nagpapala. Yun na. Hindi na mainit yung panahon. Nag-ano na ng konti. Yun. Yan o. Yan. Yun, si Papa, nilagay na niya doon yung isang ano, isang nakakot na balde. Ayun siya. Ayun. Hmm. Yan, yan yung mga motor oh. Tapos, nakalis na yung isa dun. Yan, nakalis na. Pagod? Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina.
Pina. Yan. Tapos yan. Ikaw, tay!
Yan, tatay pa oh. Pa. Maugan pa ngayon ba?
<laughs> Ito rin ang isang dalagang Pilipina, pero parang dalagang lalaki. Batman!
Bibili ko man karon mapit ko di karaw.
Ano ha? Nang tiglo.
Kaya kung mag-init ka ate ako ang tapat ka.
Tapang ni. Uy, plat! Chi.
Magandang dilag.
Yan. To, nilinis dito ni Papa. Pinang ano niya, yan, yung, tapos sinakot namin yung mga stick para igatong. Para mag-ano sa ano. Yan, yan na siya oh. Ikaw, tay! Bawa yan ay! Yan. Hmm. Yan. Papa na yung nagbubuhat, si Papa pa yung nagpapala. Pagod na pagod na siya yan. Tulog. Masarap tulog niya yan mamaya, gabi. Yan, yan si tatay. Yan, yung parang ano na yan oh. Yan. Ano, an ano yung mga kuryente. Diyan yung inano yung mga kuryente para para dito na para dito na yung ano yung kuryente. Kasi pag doon, mano na kasi yung doon yung kuryente, magulo. Kaya di mo alam kung saan na yung wire mo. Yan. Masakit yung mata ko, ano? Alima. Ano yan lang? Worm? Yan. Yan o. Ang lalaki oh. Yun. Ang bigat. Yun, worm. Uy! Chi! Mochi! Yung aso namin, yung aso namin mabait. Yung aso namin mabait, mabait, yung walang buntot. <laughs> At saka, ano yun oh? Parang, <laughs> pa, kala mo, kala mo malaking aso. Kung ulo yung lang yung kita, pero pag lumabas lahat ng katawan, ano pa lang, liit-liit. Kala mo malaking aso. Laki kasi ng ulo mo. Yan. Good boy. Good boy to eh. Di ba? Yan. Tapos na naman.
Good boy.
<laughs> Ayan oh. Si Papa. Pagod ka na pa.
Hindi pa.
Si Mochi, pagod kahit walang ginawa. Taga-tubon ako. Yan oh. Ano yun?
Hanggang dito na lang yung video natin. Kasi nagpapadilim na. Oh. Kaya don't forget to subscribe and click the bell button para update ka sa mga lahat na bagong videos natin. Okay, bye!